What's up, guys? So ito na naman sa mga gustong mag-ano dyan, mag-Australia. Gustong kumita ng six digits <laughs> monthly, eh, millions, two point five million, ganyan. Depende sa offer. Pag skilled ka, compute nyo na lang seventy thousand ang ma-, ang pinaka mababang sahod ng isang skilled worker ngayon dito sa Australia. So sa lahat ng mga aspiring na maging gusto maging punta dito sa Australia, tapos gusto nyo ng halos ako, wala akong ginastos papunta dito kasi no placement fee pag isa kang skilled worker na papunta dito sa Australia. Ang kailangan na experience mo lang, three years to five years na experience sa field na gusto mo. Isa ka mang chef, isa ka mang, uh, mechanic, carpenter, basta sa mga skilled worker, kailangan nyo lang ng five years na experience, three to five years straight experience. Tapos mag-apply kayo sa mga agency dyan sa Pilipinas. No placement fee na po ang papunta rito. Oo, mag-ingat pa rin kayo sa mga ano dyan. Mag-ingat pa rin kayo sa mga scam na mga agency dyan. So maganda dito sa Australia. Uh, kaysa naman mag-student visa pa kayo. Ako, napakahigpit na ngayon ng maging student. Tapos magtatrabaho kayo, limited pa yung oras nyo. Mas maganda na lang, mag-aral na lang kayo dyan sa Pilipinas. Mga skilled. Skilled work. Para kumuha lang kayo ng ilang taon na experience, apply kayo dito. Napakadali, no placement fee. Kaya, galingan nyo para sama-sama tayong aangat.